Gagawing palda siya.
Apo.
Hello mga kainsan! Grabe nga ba yun? So, for today's video nga mga kainsan ay andito tayo ngayon sa Santa Teresa kung saan ay lugar nila mama. Kung saan ay sasadyain ko yung gumagawa ng mga attire na gawa sa mga shell na kung tawagin ay sikad-sikad. Noong nakaraan ko pa talaga gustong pumunta dito. Pero dahil kulang sa budget at may pasok pa, kaya ayun, ngayon lang nakulayan. Si mama ko talaga yung nagsabi na puntahan ko ito. Dahil nga mga kainsan ay wala nito sa Sablayan. At dito lang sa Santa Teresa yung may gumagawa ng gantong attire. Malapit nga lang pala sa pier yung pupuntahan namin mga kainsan. Kaya igagala muna namin yung pinsan ko na kasama namin na ngayon lang nakapunta rito. Ayan nga po pala yung pier ng Santa Teresa mga kainsan. Hindi na kami pumasok sa loob mga kainsan, pero ang totoo niyan sobrang lawak talaga niyan. Hindi rin kami nagtagal dyan mga kainsan kasi nga sobrang init. Balik na tayo dito mga kainsan at papunta na nga pala kami dun sa sinasabi ko. Sobrang na-amaze nga pala talaga si mama kaya talaga nautusan niya si kainsan na puntahan talaga at sadyain ito. Medyo mahirap ngayon daan mga kainsan at may malalaking bato tapos malambot pa yung lupa kasi nga buhangin. Aywan pa sa'yo, Althea. Pinaglakad na nga lang pala ako dito ni parang ladan mga kainsan ko. Kasi naman oh, tignan nyo. Abay kung sasakay pa ako talagang hindi makakaarya. O siya, balik na tayo dito mga kainsan. Ang dami ko ng daldal, ang dami ko na rin reklamo. Nauna na nga pumasok yung pamangkin ni mama. Dahil nga mga kainsan ay kakilala nila to. Medyo nahihiya nga dyan yung kainsan nyo. At sa sobrang hiya mga kainsan ko, talaga naman pakinggan niya yung bati ko.
Magandang hapon po, ay tanghali po.
Oh, di ba mga kainsan? Ay, parang tanga. Siya nga pala si Kuya Jaynard de los Reyes mga kainsan ko. Pwede nang pakilala yan, kuya. Naku po, nakailang ulit ako sa pangalan mo. Siya nga po pala yung gumagawa ng mga sinasabi kong attire na gawa sa sikad-sikad mga kainsan. Pero wrong timing talaga yung punta ko. Dapat nung nakaraan pa ako pumunta mga kainsan. Dahil nga ayun nung nakaraang araw lang daw ay kinuha na yung mga attire. At yan na nga lang pala yung mga naabutan kong ginagawa dito mga kainsan ko. Ongoing pa lang yung paggawa pero makikita nyo na mga kainsan ko sobrang creative at sobrang ganda na. Ayan nga po pala yung ginagaya nila mga kainsan ko at yan daw ay gagawing palda. Oh, tignan mo, nilaro pa nitong pinsan ko. At ito naman mga kainsan ko ay pang-ulo na. Tinanong ko nga si Kuya Jaynard mga kainsan ko kung nagbibideo siya sa paggawa nito. Tapos ang sagot sa akin mga kainsan ay hindi daw. Aboy, sayang. Yang kapit nga pala ni Kuya Jaynard mga kainsan ko, ayan nga pala yung sa pangbalikat. Mga pinagbaltan nga pala ng mais yung gamit niya dyan mga kainsan. Hindi ako sure mga kainsan ko kung sa pangmalagkit festival ba ang paggagamitan nito. At sa abangan ng kwentuhan namin mga kainsan ko, hindi ko man nakita ng personal yung sikad-sikad attire. May mga pinakitang picture naman sila sa akin na talaga naman nakaka-amaze. Ayan yung sinasabi ko sa inyo mga kainsan ko. Nagawa sa shell na kung tawagin ay sikad-sikad. O, di ba mga